Magandang tanghali po sa inyo, ma'am, sir, magkapatid ho kayo. Kayo na lang po magsalita kasi hindi pala siya marunong magtagalog ang maging spokesperson niya.
Opo. Okay po.
So, bakit po siya binugbog ng mga tanod, ma'am?
Pinagkamalan kasi siya ng bata na nagnakaw daw siya ng cellphone. Sabi ng kapatid ko, hindi daw siya nagnakaw. Nag-ano pa nga siya ng damit.
Kinapkapan siya.
Kinapkapan pa nga siya. Sabi na walang nakuha.
Okay, walang nakuha.
Tapos may taong tumawag para kumuha ng barangay.
Okay.
Doon na lang daw sila mag-usap. So kinuha siya ng barangay ng sasakyan, doon sila sa loob.
Binugbog siya.
Binugbog siya sa loob.
Okay, nung malaman ng barangay na mali yung bintang sa kanya at mali yung pangbubugbog sa kanya, so nangako ipapagamot na lang kaya nakipag-areglo na lang siya sa halip na magdemanda.
Opo. Opo.
So, ang nangyari ngayon, yung pangako na pako, hindi siya pinagamot.
Opo. Pumunta kami ng Kapitan Nikno. Binigyan po kami ng pera. Sinamahan kami ng kanyang assistant sa Taguig Pateros po.
Pero hindi po sapat yung pagpapagamot, meron pang kailangan ng mga gamutan.
Ito po yung mga resita po dito.
Okay, sige. Makakausap po natin, Renato Blanza, isa po siyang kagawad ng Barangay Central Taguig. Kagawad Renato, magandang tanghali po, sir.
Ay, magandang tanghali po. Aha.
Alam niyo na po itong reklamo ni Ginoong Benzon.
Opo.
Pakigamot na lamang po siya. Kung ano pong kailangan niyang mga ayuda para sa gamutan, pakibigay na lang po.
Yan po ay pinababalik ko rito sa akin para i-refer ko nga po sa ospital.
Okay.
Para i-assist. Oh, kasi ayaw silang intindi sa ospital kasi ang nag-check up is panggabi. So sabi ko bumalik sila nung gabing yon para makausap yung doktor. Eh hindi naman po sila bumalik, magtutulpuro ang mga sila.
Okay, ganito gawin po natin, kagawad. Babalik sila dyan, pero this time, kasama na po kami para masiguro na mabigay sa kanya yung tamang tulong.
Ah, sige po.
Kasi kung kasama kami, hindi kayo pwede magpalusot.
Kasi
Hindi nyo sila pwedeng paikot-ikutin.
ay, hindi ho. Kahit naman po hindi kayo kasama, ipapagamot yan eh. Kaso sila naman ho ang hindi bumalik.
Sila pa kayo na may problema, sila pa kayo na sinisisi. Sige po.
Kaya yan, wala.
Sabi kasi ni Renato Blanca na pag tinanong daw yung kapatid ko kung ano nangyari, huwag daw sabihin na binugbog.
Oh, kita mo, tuturuan mo pa magsinungaling sa doktor itong si Mr.
Yun ang masama ng loob namin.
Benson. So, paano siya magagamot ng doktor? Paano mabigyan siya ng tamang...
Kaya lumapit din kami kang Kapitan Trinas, doon kami nang humingi din ng tulong. Ayun nga, kahapon, bumalik kami, binigyan kami ni... Siya yung nagpa-CT scan doon sa Taguig.
Sige, ganito pong gawin natin. Kagawad, kailangan talaga masamahan sila. Kita mo, tuturuan mo pa itong pasyente na magsinungaling sa doktor. So, paano siya magagamot ng doktor ng tama kung magsisinungaling siya?
Ay, hindi po tuturo niya ng ganyan. Ang sa akin po, tulong lang. Ngayon po, kung gusto niyo, diretso niyo kay Kapitan. Sa akin, yung
Chairman Pat Henry Dueñas. Chairman, magandang tanghali.
Hello, sir. Opo.
Sasamahan po namin dyan, Chairman, sa inyo itong si Mr. Ruben Benzon para <clears throat> mabigay po yung tamang ayuda sa kanya nang sa gayon, mapagamot na po siya.
Opo. Yes, sir. Opo.
At pagsabihan niyo po yung inyong mga tauhan, especially inyong mga kagawad, kung sila po ay mga sinungaling na tao, huwag nilang gawin sinungaling din ang mga taong lumalapit sa kanila. Okay?
Sir.
Tinuturuan po itong ano eh, Biktima na magsinungaling sa doktor? Anong klaseng mga kagawad yan? So, Chairman, sasamahan po namin sila, ha?
Sige, sir.
At ako, Chairman, magdadala ako ng gunting. Alam mo para saan yung gunting? Para kapag meron kayong kagawad ng sinungaling, yung dila, hilain ko, guntingin ko. Bawal ang sinungaling. Salamat po, Chairman, ha?
Yes, sir. Sige, sir.
Bibilhin ang gamot ayon doon sa resita ng doktor para mainom niya hanggang sa maubos.
Sir Raffy, marami mong salamat. Sinagot na po ng barangay yung mga gamot ng kapatid ko at susunod pa na mga check-up, sasagutin ng barangay. Maraming salamat po.